3 dekada ng deboto ng Poong Jesus Nazareno ang senior citizen na si Leonilo Manzo. Dalawang malubhang sakit na raw ang pinagdaanan niya kung saan kinailangang operahan ang kanyang prostate at appendix. Naniniwala siya na malaking dahilan ng kanyang paggaling ang panata sa poon. Isa si Leonilo sa mga dumagsa sa Quirino Grandstand ngayong araw para makiisa sa tradisyonal na pahalik.
Yung kagalingan ng mga karamdaman at yung magandang kalakasan ng katawan. Ngayon, yung hindi ko na pati na yung mga anak ko na makapagtapos, magandang, ay, okay naman, lahat sila nakapagtapos.
Kung si Leonilo 30 taon nang namamanata, ang debotong si Carol Velasco kasisimula pa lang noong 2024. Dasal ni Carol na gumaling ang kanyang nakaratay na lola sa tulong ng pagpahid ng panyo sa Poong Jesus Nazareno at mas may malawak siyang hiling.
Siyempre, kaligtasan po ng buong bansa po, yun lang naman po yung ano, kapayapaan, lalo sa darating na eleksyon.
Ganito kahaba yung pila ng mga deboto na umaasang makapagpunas ng kanilang panyo o tuwalya sa Poong Nazareno. Iba pa yung pila na dinadanas doon sa labas. Pero hindi yan iniinda ng marami dahil para sa kanila, sulit ang mahabang paghihintay para matupad ang habang buhay ng pananampalataya. Pero hindi yan iniinda ng marami dahil para sa kanila, sulit ang pagtitiis, matupad lang ang habang buhay ng panata. Dama rin ang malasakit ng mga namamanata sa kanilang kapwa. Ang mga karidad o volunteer nagpapakain sa mga deboto, maagang naghanda at tumulong. Katuwang ng karidad ang Quiapo Church na unang beses dinala ang feeding program sa Quirino Grandstand.
Alam mo yung 7 hours silang naghintay, tapos kahit papaano dito sa ending nila, meron silang konting champurado.
Ayon kay Nazareno Feast Advisor Alex Irasga, handa na ang lahat para sa traslasyon bukas. Nasa 14,000 na mga pulis ang magbabantay para sa seguridad ng prosesyon habang ang Health Department nagdeklara ng Code White o naka-standby ang mga ospital sa anumang emergency sa Metro Manila at ibang rehiyon. Ilan sa mga ipinagbabawal sa traslasyon ang pagsusuot ng sombrero, payong at hoodie. Hindi rin pwede ang tumbler kaya para sa mga mauuhaw, dapat magdala ng transparent water bottles. May mahigpit namang paalala ang organizer sa pagsampa sa andas.
May mga ihos ho sa baba ng andas, no? Para ho kasi makalapit ka sa andas, dati ang kalakaran ho, sumasampa ka sa balikat at ulo ng mga deboto. This time, huhugutin ho namin pababa ang mga sasampa sa ibabaw. Kung sakali mang palarin pa rin sila, kasi makasiksik sila hanggang doon sa likuran at makaakyat sila, eh, hindi ho namin sila papayagang tumayo ng mas mataas sa ating senyor.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.